Si Police Colonel Jean Dela Torre, ang Chief of Police po ng Makati Police. Magandang umaga po sa inyo, ma'am.
Yes, Sir Ted Failon, magandang umaga po at kay Miss DJ Chacha.
Opo, salamat sa panahon. Ma'am, pwede ho ba ninyo munang ikwento po ang police report nito? Sa blotter ho ba, ano po ang kwento dito po sa aming napapanood ngayon na viral video kung saan po may dalawang naka-helmet, ano ho, na hold-upper na at pumasok nga po sa Izakaya Kojiro along Antonio Arnaiz Avenue, ma'am.
Opo, sir, actually sir, meron pong nag-viral nga po at tama po yung binanggit nyo on the alleged robbery hold-up incident that transpired po inside a restaurant along Pasay Road or sa Arnaiz Avenue on May 4, 2025, sir, at 6:35 p.m. po and was reported 11 p.m. na po, sir. And yun po yung kuha sa CCTV, sir. It's a motor riding yung suspect po na pumasok po sa isang restaurant po doon sa nasabing lugar.
Yes, ma'am. Opo. Ano po ang mga nakuha ng mga hold-upper na ito, ma'am, doon po sa mga parokyano ng naturang Japanese restaurant?
Opo. Sir, actually sir, kung napanood na nila yung video or sa mga hindi pa nakakita po ng video, yung wallet po ng isang Japanese national na may laman po na 25,000. Tapos po may mga kinuha silang cellphone pero binalik din, sir, that day, that incident po. So may mga gamit po doon na mga mamahalin, sir, pero yun yung kaya tinitignan natin, sir, kasi yung 25,000 pesos lang na puslit pa ang pagkakuha po nung kasama nung isang rider po, yung pera ng isang Japanese national. Sir, yun yung pagtataka natin, sir, dito. Kaya po, sir, masusing iniimbestigahan po natin ito dahil nakita natin na ibinalik po yung mga cellphones na tinignan din doon sa mga ibang kumakain po na mga nandun sa restaurant. At sir, makita natin na meron pang sumigaw doon sa ating investigasyon na isang staff, Pinoy staff na, "Sir, bawal po yung ginagawa niyo," at sumagot sila, sir, na wala kaming kinukuha, binabalik nga po namin.
Okay, opo. Pero ma'am, sige po kasi may mga katanungan po ako. Ano po? Sige. So, ano pa mo ma'am so far ang inyo pong napag-alaman? Ilan ho ang customer? Ano-ano ang mga nasyonalidad ng customer? Opo, pwede ho ba malaman natin muna kung meron na pong impormasyon?
Yes sir, Sir, ang restaurant po ay isang pahaba siya na kainan.
Okay.
At meron pong 8 hanggang 10 po na kumakain doon. At meron pong iba-ibang, may mga Pinoy actually, Sir Ted, na kumakain dun doon at tatlong Japanese nationals po.
<clears throat> Opo, opo. Ma'am, 6:35 daw po nangyaring insidente pero naiulat sa PNP sa ano ho ito, sa pinakamalapit na presinto, alas 11 ng gabi na po?
Yes, sir.
Opo.
At yun nga po, sa totoo lang, sir, tayo po ay kinulit na yung ating biktima nga po na kung saan tinangay po ang kanyang wallet dahil, sir, sa totoo lang, Sir Ted, ay napilit natin siya na mag-complain at kahapon po ay umalis na ng bansa kasi yun po yung schedule ng kanyang pagbalik.
<clears throat>
Nag-file po siya ng kanyang affidavit of disinterested pero sir, sabi ko nga po, hindi pwede at hindi po sapat dahil po nabanggit din ng ating legal officer sa PNP na pwede po maging nominal complainant ang PNP. Kaya sir, ipagpatuloy po natin ito para malaman po natin ang anggulo, opo, at ang motibo po ng nasabing insidente po ng suspect.
<clears throat> Opo, ma'am, opo. Ma'am, ito ho ba'y babae? Ano po ang kanyang nationality? Ito pong kinunan ng 25,000 pesos na cash.
Sir, isa po siyang lalaki, 52 years old po.
<clears throat> Oo, lalaki siya, 52 anyos na ano pong kanyang nationality?
Siya po ay isang Japanese, sir.
<clears throat> Okay. Ma'am, ganito po, no? Kasi nga sa report din ng pahayagan, ang binabanggit po dito, pumasok itong dalawang ito sa video, kitang-kita po, no? Ang isa nga ay naka-joyride pa na t-shirt. Bagamat, maaring siya kahit na sino magsuot ng ganyang t-shirt, pero naka-helmet sila at naka-face mask.
Yes.
So tago mga mukha nito at may mga dalang barel, no? May dala silang pistol.
Opo, sir.
Okay. Ngayon, ma'am, ang sinasabi po sa report na pumasok sila, opo, kahit na may mga naandoon na may mga mamahaling bag, no? Mga ang brand ay mamahalin, kinuha yung mga cellphone, tapos binalik din. Okay, pero parang isa lang talaga ang kanilang ninakawan. Lumalabas po na parang targeted ang kanilang victim?
Sir, actually, sir, kung mapapansin niyo nga po, yung sabi niyo po na nakasuot po ng isang damit po na nakita sa video na isang ating delivery, yung driver.
Mhm.
Yung isa po ay patago na pinuslit. Opo, ano. Maari din po, Sir Ted, na may usapan talaga sila kasi po ang sinabi po, sir, ay wala kaming kukunin.
Mm.
So, wala, pumuslit lang yung isang kasama niya, sir, na hindi, kasi po yung naka-blue po ng sweatshirt, sir, ay nauna na, pero yung nakaitim na jacket po sa CCTV po nakuha, ay nakita natin, sir, na talagang patago na tinago yung pitaka o yung pera, sir, na yung naglalaman po ng pera ng isang ng ating biktima.
Oo nga, yung kinunan po ng 25,000.
Yes po, sir. Opo, opo.
Opo, opo, opo. So, wala siya.
Kasi sir, ang kanilang dineklara, sir, ay wala silang kinuha. In fact, binalik pa nga nila.
<clears throat> Opo. Ma'am, ganito po ah.
So parang sariling lakad na, sir, nung isa, sir, yung kung nakita natin. Pero sir, yun nga po yung lahat pa rin na kukunan natin, sir, sa ating investigation, sir, kung ano yung tunay na motibo.
Mm. Mhm. Mm.
Kung binabanggit niyo, sir, na may target lamang, sir, isa yan sa mga tinitignan natin at maari, sir, na motibo ng kanilang pagpasok doon sa nasabing restaurant.
Mm. <clears throat> Mhm. Opo.
And Sir Ted, mabanggit ko na lang din na yung restaurant po, nasabing restaurant po ay walang security guard.
Opo, opo. Well, obligasyon ho ba ng mga restaurant o anuman pong tindahan na magkaroon ng security guard?
Sir, dapat lang po at kasama, alam ko yan, sir, kasama sa kanilang pag-a-apply ng permit, lalo na po, sir, na yung mga pumapasok o syempre, sir, ito yung mga to ay mga kilala at mga turista din natin, sir.
<clears throat> Mhm.
But anyway, sir, sabi ko nga, sir, hindi na para anuhin ang lahat ito, sir, gagawin po namin ang aming masusing investigasyon at aasahan niyo, sir, na ang Makati City Police Station ay nasa top po ng lahat ng ito para makuha natin ang suspect by all legal means, sir, at makita natin ang kanilang motibo po sa insidente.
Mm. <clears throat> Opo. Mm. Mhm. Opo. Ma'am, Colonel, una po sa lahat, no, salamat po sa pagpapaunlak ng panayam at naunawaan po namin ang inyong pong sitwasyon dito po sa inyong gagawing investigasyon para nga po mahuli itong dalawang ito. Pero hindi natin siguro maitatanggi, ma'am, di ba, na regardless po kung sila po ay isa lang pitakang kinuha, sinoli yung mga telepono for whatever reason, and one reason perhaps is kasi pag hawak mo yung telepono, yan ang maaari maging tracker, no, sa GPS para mahuli ka, no? So ang isang magnanakaw na medyo wise, hindi niya na kung pera ang kailangan niya, iiwan niya yung telepono kasi baka doon pa siya mahuli. That's one, no? Okay. Ngayon, ma'am, ang bottom line po dito, yung impresyon na nililikha nito sa amin is that kung nagawa ng dalawang yon na pumasok doon sa restaurant at may pangalandakan ng kanilang dalang barel, kung gugustuhin nilang pagbabarilin kami lahat doon o hold upin kami lahat doon, magagawa nila. That's the point, ma'am. Ano po?
Opo sir, kaya nga po hindi tayo titigil lamang dyan, sir, at ganun din, sir, kung meron na po tayong police visibility sa Makati at yung ating patroller, sir.
Mm.
Sir, isa din yan sa tinitig na nakita natin na kung napapansin natin, sir, 1 minute na kinuha yung cellphone, sir, no?
Mm.
And paglabas, sir, meron kasi, sir, tayo doon na mga ating deployment din. Ang ano namin at sir, inaano pa natin, ongoing ang ating backtracking and forward tracking, sir, sa nangyayari.
Mm. Mm. Mm.
Kasi sir, maari din kasi binanggit nyo nga po na pwede talaga silang matrack. Meron na pong pang-track doon kasi kung cellphone nga po ay kinuha din, ay pwede silang Makuha kung saan po area or yes po, matrace ang kanilang lugar.
Mm. Mm. Opo. Opo, kasi Ma'am Colonel, ngayon po kasi may election gun ban, ano ho? And then, lagi sinasabi ng PNP, in place ang mga checkpoint natin. Ito lang yung mga katanungan nga namin eh. Despite the gun ban, eto po, no? Ito yung ating napapanood. So, ma'am, doon sa inyong, I'm sure ginawa, kasi kung May 4 pa po ito, nakapag-backtrack na kayo sa CCTV. Ito ba yung naka-separate na motorsiklo itong dalawang ito? Saan ba sila nanggaling? Paano ho ba ang report na tinanggap po ninyo, Colonel?
Actually, sir, nakita po natin doon sa sir, actually, sir, ayaw lang natin ma-preempt or sir, magiging ma-compromise, sir, ang ating investigation.
Opo, yes, ma'am. Okay, we understand.
But sasagutin ko po, sir, yung sinabi niyo, sir, na magkaangkas po sila nung nakita natin, sir.
Opo.
Ang huli na, ang kita natin, sir, nung paglabas na nila. And sir, yun nga po at katulad ng sinabi niyo, sir, ano pa, sir, ongoing pa ang investigation nito, sir, kaya magbibigay na lang po kami ng detalye once, sir, na nakuha natin yung mga iba pang pagkakakilanlan sa mga nasabing suspect.
Opo. Ma'am, napakalaking bagay po yung early reporting sa krimen. Anong katwiran dito ng mga staff na duty dito o may may-ari nitong restaurant na ito na bakit 6:35 nangyari, 11 p.m. na nag-report sa pulis?
Sir, tama po yan at yun po yung ano natin dahil po sinabihan daw sila, sabi din, sir, nung victim, sir, na nag-complain sa atin, ay na, pinilit natin actually, sir, na nag-complain.
Mm. Mhm.
Sir, ang sabi po ay wag nang magrereklamo dahil wala namang nakuha. Pero sir, yun nga po, ay the mere fact, sir, na may attempt sila na kinuha, sir, that is already a robbery, sir, according din sa ating legal officer.
Mm. <clears throat>
Kaya sir, yung pwede nating, since sabi ko nga, pwedeng maging nominal complainant ang PNP, kami, sir, sa Makati, at isa yan sa tinitignan natin na talagang may robbery, sir, nang nangyari and yung Omnibus Election Code, sir, in relation to RA 10591, sir, ang maari din po nating ikaso sa mga suspects po na ito.
Mm. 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 Opo. Opo. Colonel, ano ang sabi ng precinct commander niyo dito? Kasi, ma'am, di ba dati-rate, kung ikaw yung chief of police, eh, yung mga bawat precinct commander, di ba, may kanya-kanya kayong responsibilidad sa bawat lugar ninyo. Oo, na dapat di kayo malusutan dyan kasi bebembang sa akin kung sakasakaling kayo malusutan dyan. Ano pong sabi sa inyo dito ng precinct commander?
Yes, sir. Sir, sa totoo lang, sir, kasama ko po siya kahapon sa pagpapaunlak ng interview at talagang very hands-on din ang ating substation commander ng Ayala, sir, Ayala 5, si Major Anthony Bagsik, sir.
Mhm. <clears throat> Mhm. Mhm.
At talaga naman, sir, siya po ngayon ang at mga kasama niya yung kanyang tao ang nagba-backtracking, sir.
Mm.
Sila po ngayon ay nakatutok kasama ang ating intelligence po at ang ating operations po ng Makati Headquarters.
Mm. Okay, sige po, ma'am. So, ma'am, dito po, ano, Yung pong kausap ng mga investigador dito, yun bang staff lamang on duty o mismong operator ng restaurant, ma'am? Paano po?
Sir, actually yung CCTV footages po na nakita na CCTV po na nag-viral, sir, ay galing yan sa isang restaurant, no?
Mm. <clears throat>
Yung nasabing restaurant at yung kanilang staff po, manager at yung ibang crew po ng nasabing restaurant.
Mm.
At Sir Ted, maidagdag ko lang, no, yun pa at sabi ko nga itong restaurant ito ay isang pahaba.
Mm.
So mandun diyan kitang-kita din po doon yung kanilang kahera o yung cashier po, no, na talaga ding wala din namang ginalaw doon kung ang purpose ng mga ito ay malakihan o ano at yung mga gamit po mas may mga mamahalin yun.
Mm. Mm. <clears throat>
In fact po yung binanggit ng ating victim na napilit nga po nating magreklamo ay yung kanyang gamit po na relo. So yun din sir yung ano namin na yung isa kasi doon po na nakaitim sir, no, Sir Ted, yung isa, yun yung talagang parang panakaw lang yung anong kanyang pagpuslit doon sa pitaka ng ating biktima.
Mm.
But again sir, ang aming ano sa publiko na talagang ito ay hindi namin titigilan, Sir Ted, ang aming investigasyon dito. At ito ay alam na rin naman po ng ating district director at ating regional director ang ating mga aksyon. So yun lang sir, at hindi pa kami makapagbigay sa inyo ng talagang diretsahan, no, na para hindi po ma-preempt or ma-compromise sir ang ating ginagawang investigasyon.
Mm. Hmm. Mm. Oo. Oo.
Aba,
Colonel, si Chacha po ito.
Yes po, DJ.
Tama po ba yung area na yan dun sa may Arnaiz Avenue nangyari?
Yes, ma'am, DJ, actually po, ang Arnaiz Avenue ay kilala noon bilang Pasay Road.
Mm.
Kaya yun po ang ginawa po o ginamit doon sa nag-viral na video, Pasay Road.
Mm. Oo.
Pero yan po ay sa Arnaiz Avenue.
Oo.
Tama po.
Kasi yung area na yan dyan sa Makati, which is Arnaiz Avenue, medyo high-end yung area na yan. Tapos marami tayong mga expats within the area. At no, dun nga sa video, makikita natin, mostly puro foreigners po yung nandoon sa restaurant. So ngayon po, dun sa area ba yan na Arnaiz, is this the first time na may ganyang insidente? Ay, sa may Arnaiz Avenue or Pasay Road.
Pasay Road 'to, Pasay Road, oo. Mm, mm.
First time po ba yan na may ganyan? O meron din kayong mga reports na natanggap ng kaparehong insidente?
Actually ma'am, yung kahabaan ng Pasay Road po, sa restaurant po, first time po itong nangyari.
Yes.
Pero po may mga reported, isa lang po na snatching pero hindi po sa area na yon.
Mm.
Mahaba po kasi ma'am yung Arnaiz Avenue na yan.
Mm, mm.
But kung tatanungin niyo po itong insidente nito, nangyari po kasi sa loob ng restaurant.
Mm.
Pero yung isa po na snatching ay sa doon po along the streets.
<clears throat> Mm.
So yung riding in tandem na pinasok yung restaurant, first time dun sa area. So ngayon po, paano nyo po gagawin na Because medyo high-end yung area and maraming expats, sisiguruhin na hindi na po ito mangyayari ulit. Yung police visibility sa mga oras na ganun, between 5 p.m. until 2 in the morning, since matao po dyan sa gabi, paano po ang ginagawa ninyo?
Yes, ma'am, DJ. Actually, ma'am, kung mapasyal po kayo doon, meron po tayong police patrollers sa area, along that area. Pero yun nga po ang banggitin natin na nangyari po ito at wala pong komosyon kasi nung yung ating mga patrollers ay dumadaan or yung ating mga mobile ay dumadaan along that area. Meron po tayong 24/7 na patrollers at police visibility po sa nasabing mga lugar.
Okay. Sige po. So, Colonel, kami po maghihintay sa magiging resulta po, no? And hopefully nga po pagkakalutas dito po sa kasong ito sa pamamagitan po ng paghuli dito sa dalawang taong ito. Salamat sa pagpapaunlak po, ma'am, sa interview. We appreciate this at kami maghihintay po sa inyong report, ma'am.
Opo, Sir Ted, maraming salamat din po sa inyong pagpapaunlak po. Maraming salamat.
Opo, salamat na marami. Yan po ang hepe ng pulisya sa Makati, si Police Colonel Jean Dela Torre.